Walang nahuli.
Tatlo, apat, lima. Dami din.
Dami oh.
Ay, nakawala pa isa. <laughs>
Ang tubo lang.
Aba, may malalim pa naman yun. <laughs> malalim yung tubig.
Burase, baby. Jurassic Park. Daing pre oh.
Pwede.
Pritong malutong lang.
Ito mo to.
Paano ba yung pritong malutong?
Yung ano, walang mantika. Yung antayin mo mga itim. Hmm?
Hmm, pritong malutong.
Hayop.
Tanga na, bilis tumakbo. Wala agad. Ay, bumalik ang puki na. Walang nahuli tuloy. Isang piraso eh. Dalawa. Nakakawala pa yung isa. Burasi hunting.
Pritong malutong.
Doon kaya, punta tayo doon. Baka may tilapia.
Doon ko tayo halaan.
Oo. Paringalan. Hindi pa nakatikim ng halaan to dito eh.
Sarap pa na may halaan din.
Ala sa tabang.
Di naman tabang yan ha. Tubig alat yan.
Gurasi.